Laki. Palak na palak.
Pakikitaan ko yung aking uh, <clears throat> aking bugoy ng uh, paano magbali ng ano ng kan gamit ng powers powers.
Bigyan mo ako. Pakikitaan kita ng talento, please. Ha! Balik. Oh. Yung mahaba. Mahaba ba?
Yan.
Yung mahaba ba nga eh.
Ha?
Hindi tayo nagkasundo eh. Mahaba nga. Yan! Woo!
Ito. Ito to.
<laughs> Wala talaga. Basic lang. Ha? Ito? <laughs> Sigurado ka?
<laughs> Uh, buto, buto mo dyan. Ah!
Sigurado ka?
<laughs>
Dito! Dito ka, tingnan mo.
Putol buto mo dyan.
Sigurado ka dito? Sigurado ka? Dito ka, dito ka, para makita mo.
Ito naman.
Para makita mo nga. Hindi, diyan ka, diyan ka, diyan ka, diyan ka lang. Nye. Huwag mo lapitan. Hi, me, hi, me, hi. Ano, kamayin ko? Gaganyan ko ng kamay ko? Ano, isang gaganyan ko ng kamay ko?
Huwag na. Dito siya ba?
Hindi, kahit ganito, puputulin ko.
Ito lang, ito lang. Sa paa lang, sa paa.
Ayaw mo? Sa panang. Sa panang daw. Ayan na, bilang ka tatlo.
One, two, three.
Wala pa.
One, two, three, go.
Saglit lang. Sigurado ka dito ha. <laughs> Basic lang. Wala nang malaki-laki dito.
Pero, <laughs>
<laughs> Sige, galingan tingnan mo. Tingnan mo maigi, huwag kang kukurap. Tingin ka dun sa ano. Oh! Whoop! Isa pa.
lakas mo ganyan.
Lalakasan ko. Ah! Ah!
<laughs>
Ah! Ayan na, malakas na. Malakas na.